Alaikum. So napakaganda ng sikat ng araw, di ba? So alam niyo ba na ang mga taong nagiging maaga sa paggising, nagiging maaga sa pagbubukas ng kanilang mga tindahan, at mga taong nagiging maaga sa paggawa ng kabutihan, ang mga tao na yan ay pinapanalangin o ipinanalangin, pinagdua ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Na ang ibig sabihin sa malapit nitong kahulugan, ang pagkakaintindi natin, sinabi ng mahal na Propeta Muhammad, O Allah, Ya Allah, nawa ay pagpalain mo ang aking umma sa bawat pagiging maaga nila o sa bawat umaga na kung saan nagiging maaga silang gumising, nagiging maaga silang gumawa ng mga mabuting gawain, nagiging maaga silang gumawa ng kung saan sinasagawa nila yung paghahanap buhay nila sa madaling araw o sa bukang liwayway o sa pagsapit ng umaga. So, ang ibig sabihin nun, kapag ipinapanalangin ka ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay katanggap-tanggap ang mga panalangin ng mga propeta, hindi ba? Kabilang yun sa pagmamahal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ipinagdua niya tayo kapag tayo ay naging maaga sa paggising natin, naging maaga sa paggawa ng mabuting gawain, naging maaga sa pagbubukas sa ating mga negosyo, ay pagpapalain tayo dito ng Allah subhanahu wa ta'ala, na kung saan ang ibig sabihin ng panalangin na yun ni Propeta Muhammad ay nawa ay paramihin sa atin ng Allah, dagdagan sa atin ng Allah, palawakin sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang ibibigay na biyaya sa atin. So kapag naging maaga tayo sa paghahanap buhay, sa pagbubukas ng ating mga tindahan, sa paggawa ng mga mabuting gawain sa umaga, ay magiging dahilan ito na kung saan magkakaroon tayo ng kapanatagan sa ating pamumuhay at magkakaroon tayo ng sapat na kita sa ating pang-araw-araw na pangangailangan. So nawa ay may napulot kayong aral sa video natin na ito at isabuhay natin ito, isagawa natin na maging maaga tayo sa paggising, sa paggawa ng mga mabubuting gawain at sa pagbubukas ng ating mga negosyo. So ito yung dalil na kung saan mas mainam na gumising na maaga at huwag na matulog pagkatapos magsala ng Fajr. Dahil kapag natulog ka pagkatapos magsala ng Fajr, ay napakaraming kabutihan ang mamimiss out mo, maraming gantimpala at pagpapala, biyaya mula sa Allah ang mamimiss out mo. So nawa ay mayroon kayong nakuhang aral sa video na ito. Shukran.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.